Ayun po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po, yan, bali ang episode na ito, ano po. Dito po ng pagtatabas namin. Dito sa gagawin pong kamatisan. Oh, yun, oh. At doon po si GM. Tapos po, aring mga naunang ano, ay aking sinabugan na ng ano, chicken manure po, yung mga nabasa po ba? Yan, oh. Yan po chicken manure. Yung mga nabasa ay akin pong iwinayak papagayan. At para mapakinabangan pa po ba? At nang mas lalo pong tumaba ang lupa. Yan, oh. Ha? Bakit ito may nahuhukay pa rin? Ayos yan. Mahigit masasambot ang pangbayad. Mahigit, ito na may totoong tanim ay. Ibig ko sabihin ay, yan, ari po, oh, mahigit may nadudukal pa. Ang laki niyan, ano. Bulok. Matayog ang ano nito ay plat. Ang laki na daw. Aba. Naay po, oh. Naglalakihan pa rin. Maganda ang pagkakaplat nito. Mo mataas. Yan. Ari po ang gagawin namin, magtatabas uli. Tapos ay maigit may mga nahuhukay pa nga. Di para po mapaano. At least kahit pa paano, mabawas yung sa labor. Oh, totoong buhay. At gawa po naman ang hindi naman pwedeng pakisuyo yung ganaring trabaho po ay. Ayun. Basta yun po ang pinakamaganda, ating sinabugan na ng chicken manure. Pero lahat po ating tatambakan yan. Para pagdating ng kamatis ay maganda na po. Yan, ay laki oh. May nahuhukay pa ho. Yan, para rin ito, yan laki oh.
Ang kagandahan naman ng pinagtamnan ng kamote, kumbaga may produkto pa rin kahit pag naglilinis na. Bakit? Putol. Ay, walang hiya. Lumigat. Malinaw pala talaga. Ganda lang pagtamnan ng kamote, ano? May nalabas pa rin talaga. Ari. Ay, walang Diyos. Masasabi ko lang, ari eh. Laki naman din. Laki ng palaka, oh. Yung pa, oh, isa, oh. Diretso hakot na natin. Jim. Diretso hakot na yung mga damo. Yan, diretso hakot na po. Dito po natin tatambak.
Tayo po ay gawa ng gawa ng project. Oh, ay hindi ko natin alam kung saan talaga ay. Kung alin, kaya po subok ng subok. Kamatis naman, tayo susubok. Oh. Yeah. Dahil pa po nung ano ng kamote. Tapos po yung mga laman, titipunin natin. Yeah. Ah, malaki pala rin ito. Hati. Eh, gida.
Dala isa ako at dito po na rin. Naay po, oh. Ah, lalaki. Ang gatarong po. Ang laki nung kay GM ay, oh. Talagang, oh. <laughs> Gano ay. Gatarong po ano to. Bilog na bilog. <laughs> Oh. Bulok aray. Dadalhin pakain sa manok. Ay po, oh. Nakadami rin, oh. Kahapon ay 12 kilo.
Marami ito ngayon.
Mas marami kaya ito ngayon. Ang laki niyan ano. Yan, ayan ang gustong gusto nung mag-ano. Kamote price. Kamote low price. No price. So, yun din sa kabila, oh. Bukan mo to, eh. Ay po. Ang dami pa pala niyan, ano. Ay po. Oh. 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 Mga bilog. Maganda po ang pagkakaplat na rin ay. Oh. Oh. Laki na rin, oh. Pang price talaga. Pang low price. Puro segunda, ah, puro primera, no, to, eh. Areho.
Ito lang yung dalawa.
Ilang plat ito ang pinagkuhaan yan? Bali dalawa yan, ano? Gawa po ng kung tutuusin ay mataas maumbok. Oh. Sa dalawa po ang aming na ano. Oh. Yan, ari po kung tutuusin, oh. Dalawa, no? Ari po. Yan ang gusto ng kamote ay medyo may taas ng kaunti. Ang kama. Yan, na po yung harvest namin. Sa estimate mo ito, may ilan? May 15 ano?
Okay.
Meron. Ari na po. Reject, dosehan uli yan.
Ito na yung pananim natin, ano.
Ari yung puti. Yung pa isa oh. Ay bulok. Ari yung nag-iisang puti ano.
Mamaya ako bubigsak muna ako.
Oo. May laman ba? May laman. Tamlay ano. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos sa episode na to. Yeah, ito po ay paghahanda pa rin at paggagayak. Ang nakakatuwa lang po ay marami pa nga nakukuhang kamote. Yan po. Oh. Bay, talagang arimonhan din. Oh. May malalaki ho eh. Pag mag-uuwi ka, bumawas ka na. O ito, pag gusto mo, yan. Oh. Try akin. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po.